Tapos na tayo guys ngayon. Tapos ko na. So, lilipat na naman ako ng ibang vineyard. Ayun yung mga shoots na natanggal ko. Nakikita niyo yung sa ground. So, tapos na ako guys. Guys, tingnan niyo yung mga numbers sa poste. Yan. Mahalaga yung number sa mga poste. Kasi kumbaga kung marami kayo, so alam niyo yung row kung saan ang inyong row. So, kung ako lang, hindi ko kailangan i-memorize yung number kasi ako lang naman nag-iisa. So, alam ko saan ako nag-stop kasi nakikita ko yung mga natanggal ko sa ground, yung mga ganyan. So, yan. Tapos na ako guys. Ano, 11 o'clock na dito ng umaga. So, lilipat na naman ako ng vineyard. Lilipat na naman ako ng vineyard. Natapos ko na yan. Yan. So, di ko na naman alam kung saang vineyard na naman ako pupunta guys kasi yung boss ko sabi niya, I will message you tonight. So, okay lang guys na maaga ako matapos ngayon kasi balak ko pupunta sa ukay-ukay <laughs> para magbili ng pangtrabahong damit. Kasi, alam niyo guys, ito, tingnan niyo tong damit ko. Nagtataka kayo kung bakit. Nagtataka siguro kayo kung bakit paulit-ulit na lang tong damit ko. <laughs> Kasi alam niyo guys, paborito ko tong na damit. Alam niyo bakit paborito ko? Kasi malamig siya, 100% cotton. So, kahit mainit na mainit, eh, masarap sa pakiramdam, malamig. So, pero, araw-araw ko ito sinusuot guys. Pero, hindi naman siya mabaho guys kasi iba naman yung damit ko sa loob araw-araw. Pinapalitan ko yung damit ko sa loob araw-araw kasi syempre naman pag ito lang sinusuot mo araw-araw ay syempre ay mabaho-baho na yan. <laughs> Amoy pawis na. Alam mo yun? So, plano ko punta sa ukay-ukay ngayon. So, sana makakita ako ng mga ganito din, yung maluwang-luwang. Tingnan nyo guys, maluwang-luwang siya. So, very comfy talaga siya sa katawan. Tapos, ganyan. Tingnan nyo guys, tong pouch. Lagyan ko yan ng cellphone, car key, kung ano-ano pa, mga water bottle, yung maliliit lang or kaya pagkain. Kasi pag gutom ka na, pwede ka lang kumain anytime. Kasi minsan guys, sa sobrang layo ng row, parang tamad ka na punta sa sasakyan mo. Kaya pag gutom ka na, automatic may hugutin ka sa pouch mo, 'di ba? So, yan. Minsan guys, sa mga rows, mga 500 plants, 500 plants per row minsan. Pero ito ngayon, naka 20 row ako. So, 76 plants per row. So, parang naka $196 na ba tayo? Sa 176 $6 na tayo. Ano pa lang ako ha? Ilang hours pa lang ako nag-work. 8, 9, 10, 11.
Ano lang yun, guys? 3 hours and a half lang trabaho ko. Naka 176 na yata tayo. So, kasi 13 cents per plants. So, ang nagawa ko is nasa 1,700 plants ba? Or 1,500 plants. So, yan. So, ang nagagawa ko sa isang araw, guys, depende sa plants kung ano, kung masyadong makapal, siguro nasa 2,500 plants lang ako per day. 2,500 per day. So, yun. Eh, kung makapal, ay less than, syempre, 'di ba? Yun. So, okay na yun, guys. At least kumikita tayo ng medyo okay-okay. Pero guys, hindi lang ganito yung trabaho sa vineyard. Maraming maproseso, maraming klase. So, ngayon, tapos na kami sa shooting. So, ang gagawin ko siguro bukas baka mag-wire lifting. So, ipapakita ko sa inyo yung ano. Alam niyo yung nakasabit na yan, wire yan. Ibababa yan, guys. So, eto siya. Iaangat to. Ilalagay dyan sa clip na yan, yung black na yan. Parang ito yung parang pinaka-fence ng plants. Makikita nyo? So, yan. Makikita nyo, guys. Tapos, yan. Tapos, itong wire na to. Oh, may vlog ako, guys, na isa. Makikita nyo doon kung paano ginawa yung wire. So, ayun, guys. So, ang ganda ng weather ngayon, guys. So, 3 hours and a half lang tayo ngayon nagtrabaho. So, okay lang. 'Di ba? Mag-uukay-ukay ako. Bibili ako ng pangtrabaho para naman hindi to iisa lang kasi para naman to kakawawa. <laughs> Baka sabihin nyo, guys, lagi na lang paulit-ulit ng damit ko. Hindi, kasi nga masarap siyang suotin. So, sana makakahanap din ako ng ganito mamaya. So, alam nyo guys, dito sa vineyard, hindi pwedeng, ano pala, kailangan naka-shoes kayo or nakabota, gumboots. So, ganito guys, kailangan hindi pwedeng nakatsinelas lang kayo kasi yun yung rule sa vineyard. So, ganyan guys, nasa gitna ako ng farm, ng vineyard, napalibutan ako. Ang ganda-ganda, 'di ba? Sana guys, hindi kayo magsasawa sa vlog ko kasi masarap naman pag tingnan guys, 'di ba? Masarap sa mata, na green na green. So, please naman guys, suportahan nyo ako, i-like nyo na ako. Likes, comments, and share. So, marami pa akong ipapakita sa inyo na views guys, hindi lang dito sa vineyards. So, pag may time ako, magta-travel ako, so mag-views ako, ganon. So, yan. Mamaya guys, pupunta ako sa aking friend.
Para samahan niya at ako mag-ukay-ukay. So, pakita ko guys sa next vlog ko yung ano yung inukay-ukay ko. Alam nyo guys, ako wala pang anak, wala pang asawa, pero ako ay mahilig magbili ng ukay-ukay, especially sa mga damit na pangbata. Kasi 50 cents lang guys isa, pero mura na yun ha. Mukha pang brand new talaga. Tapos yung mga tatak niya branded talaga. So kinukuha ko yun. Tapos pinapackage ko sa Pinas. Yun. Kaysa magbili ako ng brand new na damit, mahal pa. So, bakit hindi ko na lang bibilihin yung mga bago-bago pa, 'di ba? So, pupunta ako mamaya sa pinaka paborito kong ukay-ukay dito sa New Zealand. Ipapakita ko sa inyo yun guys kung saan yung paborito kong ukay-ukay na shop. So, eto guys, iikot ko ulit para makita nyo ang buong vineyard. Ang vineyard na ito ay, ang pangalan ay Harvest Rice Vineyard. Harvest Rice Vineyard po ito. So, pupunta na naman tayo sa next vineyard bukas. So, di ko alam kung saan ako bukas na naman. So, natapos ko to lahat guys. Ayan guys, iikot ko yan. Natapos ko na yan lahat. So, I'm very happy kasi para ibang vineyard na naman ako. Para ibang trabaho naman kasi nakakasawa din minsan kung paulit-ulit na lang ginagawa. Yan yung mga leaves na tinanggalan natin. Yan guys. Ang ganda ng panahon ngayon. Yan guys, blue with the clouds, clouds today. Sabi ngayon guys, uulan pero wala namang ulan. Yan. So, shout out nga pala kay Maribel Gomonod. Maribel Gomonod. Thank you sis sa panonood sa aking vlog. Salamat. So, eto na. <laughs> So, thank you guys for watching. Please like, comments, share, subscribe. Salamat! Bye-bye!